Ari na mga kabayan, yung nabili kong paa ng baka. Tinanong kami kung anong sukat daw ng gayat, small o medium. Ang sabi namin medium. Ay ari pala yung medium sa kanila. Ay kaliliit, ang gusto ko sana yung buong patang gayon ipuputol-putulin laang. Ay gana rin ang ginawa. Alay, ayos na rin na rin, e di lulutuin ko na rin. Pero ang gagawin ko din eh, ari aking susunugin pa, aring balat na rin gana rin. Para yung sabaw niya mas malasa, mas masarap yun eh. Yung medyo may sunog yung balat. Kaya ari ay aking munang susuplitihin doon sa labas ng bahay. Ari mga kabayan, aking muna ilalagay din eh aring, aring parte na may balat. Ari din ko susunugin sa labas. Abay, mahirap magsunog doon sa loob ng bahay. Kuy, naaalala ko pa ang lasa na rin. Pagka ang tatay ko ay nagluluto na rin nung araw, pag halimbawa may magkakatay ng kalabaw, o kaya ay baka dun sa amin, binibili yung paa ng baka, o, o kaya ay nung kalabaw, tapos ikanya nga sasabawan. Minsan ang ginagawa pa nun ay kwan, eh, nilalagay sa usukan yung pata ng baka siguro mga isang linggo, dalawang linggo. Yun na may hindi inuuhod dahil nga palibasa ay laging may usok. Ultimo langaw ay hindi makadaes. At saka lulutuin pagka nakailang linggo na. Eh pagkakasarap din nga ng padaling yun. Nakakamiss eh yung gayon. Ay lalo naman nakakamiss yung aking tatay. At yung aking tatay ay talagang napakahusay magluto. Eh, sa handaan eh. Sa amin marani siya ang pinagluluto sa mga handaan. Palibasa ay magaling din ng titimpla.
Matatakam ka talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito.
Ayun na mga kabayan, natapos ko na supletihin aring paa ng baka. Di arin may aking huhugasan ng kaunti para hindi lumalin sa sabaw yung kulay.
Bahay o kahit pa sa handaan. Ako si Uno, pinasarap, lutong kayo'y matatakam. Manok
Ito na mga kabayan, lalagay ko na yung aking paa ng baka.
pagkadali, talagang kayo'y mapapawaw. Pinasarap, lalo't may sabaw. Pamilya ang laging inspirasyon. Maging
Alisin ko lang mga kabayan na rin mga impurities na rin. At sabi nila ari daw ay madumi. Pag madumi, inaalis.
ang kasama anumang problema. Sa paglutong may pagmamahal, lalo pagkasama ang pamilya.
At ilalagay ko na rin aking sibuyas habang ari aking pinapalambot.
Ako si Uno, sa pagluto kayo ay matututo.
Lagyan ko na rin ng buong paminta.
Pinoy na panlasa, mas pinasarap.
Takluban at hintayin na lang lumambot siya kung hanggang kailan lalambot.
Natural lang at simple ang mga sangkap.
Yun ang tanong.
Huwag ka nang maghanap ng iba.
Parang medyo malambot-lambot na. Lalagyan ko na ng asin.
Paglutong Pinoy, ako si Uno talaga. Talaga.
Siyempre, chicken powder.
Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito.
At babantuan ko naman ng tubig.
Masarap, malasa kapag natikman.
Lalagyan ko na rin yan ng kaunting paasim.
Mapapawaw sa video pa lang. Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit Pa sa handaan, ako si Uno, Pinasarap, lutong kayo'y matatakam. Sa kanyang pagluto at mga video, kasama ang pamilya na laging nandito. Sa kanyang mga vlog, marami
Ari na mga kabayan, ating tikman na aring aking nilutong aring nako.
kayong kakaiba
Ay, mga itsura baga.
ka talaga. Sigurado na sa luto niya ay talagang gugutumin ka.
Kakasarap. Aw, sinasabi.
Masayang mga bonding kasama ang pamilya.
Kakain muna ako, tapos mamaya rin, gagawin ko naman pamulutan.
Sa pagluto ay sama-sama, umulan man kahit umaraw, salo-salo sa isang lamesa.
Hmm.
Basta buo ang pamilya, sa pagluto laging masaya. Pinasarap ang bawat oras, pamilya ay maligaya.
Hmm.
Matatakam ka talaga, ako si Uno, magluluto ng inyong paborito.
Hmm.
Masarap, malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pa lang. Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan.
<clears throat>
Ako si Uno, Pinasarap, luto kayo'y matatakam ka talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito.
Sarap. Ayos na naman.
Masarap, malasa kapag natikman, mapapawaw sa video pa lang.
Tagumpay na naman. Tagumpay na naman ang aking niluto. Pagkakasarap talaga.
Pinoy.